Ah, magandang tanghali mga idol. Ako naman po'y kakain. Ito pong aking kakainin. Ito ngayon ay pang-almusal ko. Ngayon ay pantanghalian na ngayon. Tanghali na. Ay almusal sana. Ayan po. Oh. Ayan po ang aking ulam. Hito na ginataan. Tapos ay tilapia na sinigang. Ayan po, tilapia sinigang mga idol. Sarap po niyan. Ako naman po'y kakain. Kakain muna ako mga idol. Ah, ah, magandang tanghali po sa atin lahat. Ito po ang sinigang na isda oh. Sasabawan ko ang aking kanin. Mm, sarap. Ginhawa. Ah, kain po tayo, mga idol. Talaga pong ako'y gutom na. Katatapos ko lang po magluto ay. Mm. Sarap. Tilapia oh. Sinigang, tapos may talbos ng kamote. Nagkuha ko talbos kamote, ayan. Haba. Hindi ko na pinutol-putol yung talbos. Hinayaan ko na. Hmm. Init. Hmm. Tapos hito po. Hitong ginatan. Yan. Kain po tayo, idol. Kain lang po ako ng kain, oh. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Tapos hito. Hito ito, mga idol, hito. Hmm. Sarap ng ginatang hito. Yan mga idol, may sili oh. Kakainin ko. Hmm. Hmm, halang. Halang pala. Ah, halang. Hindi kaya. Napakahalang pala nun. Ito naman mga idol yung bihod. Bihod ng hito. Yan, bihod. Hmm. Ayan oh. Bihod ng hito. Sarap. Masarap. Masarap talaga itong hito. Masarap itong hito. Paborito ko hito ay. Paborito ko ari hito na ari. Ginatan. Nalangis-langis ito mga idol. Hmm. Samahan pa ng sili. Hmm. Halang. Hmm. Magandang tanghali po. Halang po. Ah. Ah, grabing halang. Ayoko na. Ayoko na ng sili. Salamat po at magandang tanghali po. Kain po tayo. Ingat-ingat po tayo. God bless po mga idol.